Basilan, noon kinakatakutan, laging laman ng balita, headlines sa mga pahayagan halos araw-araw dahil sa karahasan, Abu Sayyaf, terorismo at iba pa. Para bagang imposibleng magkaroon ng magandang balita mula sa lugar na ito, ilang taon na ang nakalipas. Pero ngayong April twenty twenty-five, mula sa lugar na minsan itinuring na pinakamapanganib dahil sa kaguluhan, isang nakakagulat at nakakamanghang balita ang sumabog sa social media. Yasser NURSAM SALAHUDDIN RIZAL, isang tunay na anak ng Basilan, isang dugong Yakan. At ngayong taon siya lang ang nag-iisang Mindanaoan nakapasok sa top ten. But take note, hindi lang po basta top notcher, kung hindi siya ang top one sa buong bansang Pilipinas. Mula Universidad de Zamboanga School of Allied Medicine hanggang sa bawat tahanan sa lalawigan ng Basilan at sa buong Bangsamoro Region, nangingibabaw ngayon ang karangalan, pag-asa at panibagong pagtingin sa ating lahi dito sa lupang sinilangan. At kagabi, sa hindi inaasahang pangyayari, tumanggap po ako ng isang mensahe na tumagos sa aking puso. Isang simpleng pasasalamat mula sa isang taong matagal ko na hindi nakausap o nabalitaan man lang. Ang aking dating guro na si Ginang Nadian Salahuddin, na lola pala ni Yasser. Mahigit tatlong dekada na mula noong huli kaming nagkausap at nagkita ni Ma'am. At ngayon bilang lola ng pambansang Top one, nagpasalamat siya sa akin sa aking ginawang pagbati at pagkilala sa kanyang apo na si Yasser. At pinuri niya ang ginawa kong pagpapahalaga sa tagumpay ng kanyang apo at sa tagumpay ng iba pang mga Bangsamoro kahit na hindi ko pa sila personal na kilala. Doon ko lalong nararamdaman na ang tagumpay na ito ay hindi lang kay Yasser, hindi lang para sa kanyang pamilya. Ito ay tagumpay ng buong Basilan, ng buong Bangsamoro, ng Mindanao at ng buong sambayanang Pilipino. Yasser, you didn't just pass. You didn't just stop. You made history. You silenced the doubters. You honored your people. And you gave every young dreamer a reason to believe. From a land once known for fear, now rises a name that brings pride and hope. Bang pain kiw tahinang sintuan dem kauman, kasunuan duk nga ekka ko kauhin, bang pain pagbarakat Allah kataunon, kahapan dunya labi bang akhirat. Mabruk Yasser NURSAM SALAHUDDIN RIZAL, Top one Pharmacist Board Passer, April twenty twenty-five. Basilan is no longer just a history of conflict. It is now a symbol of excellence. Bangsamoro rising, Basilan soaring, Mindanao shining.
Dito sa ilalim ng bagong Pilipinas.